Good morning mga ka-love spells. Uh, gusto nyo ba na magsisi at umiyak pabalik sa inyo ang mahal nyo? Yes, mababalisa siya, magsisisi at iiyak pabalik sa inyo pag ginawa nyo ang ritual na ito. So, eto ang ating mga kailangan. Picture niya. So, halimbawa, eto yung picture niya. Uh, tapos, kandilang pula, phosphor or lighter, red ball pen, and black ball pen. So, una, magsindi ng kandilang pula. Then, kunin ang picture niya. Isulat sa noo niya ang orasyon na Labatur in Mente gamit ang itim na ballpen. So, ayan. Labatur in Mente. Sa mukha niya ay isulat ang orasyon na No Karet Malana Murot. No Karet Malana Murot. Gamit naman ang pulang ballpen. Sambitin ang pangalan niya ng tatlong beses. So, halimbawa, Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus. Saka uh, isunod ang mga orasyon na tig pitong beses. So, pitong beses na babanggitin ang Labatur in Mente, tapos pitong beses din na babanggitin ang No Karet Malana Murot. Sabihin ang kahilingan three times. Halimbawa, Jess Corpus, mababalisa ka ng labis, magsisisi ka sa pag-iwan mo sa akin, at mag-uumiyak kang babalik sa akin sa pagmamakaawang tanggapin kitang uli. So, tatlong beses sasabihin yan, tapos hipan niyo yung picture. Then, ilagay ang picture sa lalagyan, platito or bowl. Then, patakan ng pitong beses habang sinasabi nyo ang orasyon. Labatur in mente, no karet malana murot. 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 Yan, so pito. Tapos, patayin na natin to. Yan. Gawin araw-araw sa gabi bago kayo matulog hanggang sa bumalik siya sa inyo. Pag gumagawa kayo ng spell, huwag mainip. Ipaubaya sa universe kung kailan ipagkakaloob ang katuparan ng kahilingan nyo. Hanggang dyan at hanggang sa muli. Bye-bye!